Dahil malapit na ang Pasko at New Year, syempre maraming kainan na naman. So ngayong araw na to, magpapakita ako sa inyo ng fat burn workout na pwede nyong gawin araw-araw pagkagising nyo sa umaga para hindi kayo tumaba. Okay? So itong workout na to ay nag-start ako sa squat, 20 repetitions kung makikita nyo. 20 repetitions, make sure na proper form ang ginagawa nyo para naman syempre ma-feel nyo naman yung workout na ginagawa nyo kahit bago magpasko lang kayo nag-workout, di ba? Kasi marami sa atin ang mga New Year's resolution ay magpapayat, di ba? Hanggang ngayon, 5 taon mo ng New Year's resolution yan, pero wala pa rin nagbabago kasi tatamad-tamad ka, okay? So, ang second workout natin ay alternate lunges, okay? Medyo mahirap to. 10 repetitions each leg. Yan. Gawin nyo to araw-araw para medyo pumayat-payat ka naman, para medyo ma-burn-burn naman yung mataba mong tiyan, okay? Ito, ang target muscle nito sa legs natin and sa butt. Okay, maganda to sa mga babae para kung gusto nyo wala kang puwet, wala kang wet packs, pwede mong gawin to, mapapump ang iyong wet packs. Okay, so ayan, kita nyo medyo nahihirapan na si Haring Bangis, pero makikita nyo fit na fit pa rin kahit magpapasko na. Syempre, sobrang sipag kasi ni Haring Bangis mag-workout. Okay, so, tapos pahinga ka ng 10 to 15 seconds, hinga ka lang malalim. Then next target natin, syempre, abdominals. Yan, gawin nyo to abdominals, lalo na sa malaki ang tiyan, lalo na sa mga gilid ng iyong tiyan, yung mga love handles nyo, di ba? Kaya wala ang jowa ngayon kasi malaki ang tiyan mo, di ba? Syempre, yung mga babae ngayon, tinitingnan nila yung may abs. At syempre, magandang katawan. Pahinga ka ulit after nyan. Tapos, syempre, habang nagpapahinga ka, magpapogi ka. Ayan, hinga ka malalim. Parang ang pogi-pogi ko talaga ngayon, no? Hindi ko rin alam sa sarili ko bakit gano'n ang nangyayari. So, next workout natin, hawakan mo ang dalawang shoulder mo at medyo mag-jogging ka ng kaunti. Pwedeng nakaganon, pwede rin nakaganyan. Okay, yan ang tinatawag na zombie mode. Ayan, parang hinahabol ka na zombie. So, yon. 20 ano lang din yon, 20 repetitions lang din. Then, pahinga ka ulit ng 10 to 15 seconds. Tapos, syempre, wag natin kakalimutan i-workout ang love handles natin. Yan, target niyan ay sa side, yung taba natin sa may gilid ng tiyan. Okay, 10 to 15 reps each side. Yan, kung makikita nyo, sobrang lupit. Sipagan mo lang. Gawin mong daily routine ang pag-exercise sa umaga. Mas maganda nito, walang laman ang tiyan. Inom ka lang ng 2 basong tubig. Then gawin mo tong workout. 3 minutes workout lang to, guys. 3 minutes lang ang ibibigay mo araw-araw para naman gumanda ang iyong health. Okay? Ito na ang last workout natin. Siyempre, same as kanina, yung ating tiyan. Burn natin ang ating mga taba sa tiyan dahil dyan napupunta lahat ng kinakain natin. Dyan napupunta lahat ng mga taba-taba natin. So, gawin nyo to paulit.